Yan. Yung aming paggagarden eh, tapos na. Fall na. Kaya patapos na rin ang aming garden. Next next uh, summer na lang uli. Good morning mga kasenyor. Kukunin ko na itong aking mga ampalaya, yung bunga, baka pati itong mga talbos. At uh, lumalamig na talaga. Uh, ngayon siguro eh, kuwan lang eh, parang plus eight lang ngayong maga. So kukunin ko na sila at uh, baka abutan pa ng snow. Ito. Ito. Yan. Ewan ko itong mga kuwan ito. Kung kukunin ko na rin kaya itong maliliit na ito. Ito. Hmm. Eh. Eh. Meron pa palang isang mala. Meron pa palang isang mga kuwan dito, ibang klase. Itong maliit oh. Yan. Punggok. Kung meron pa rito sa loob. So, pati itong uh, sa fire pit eh, kukunin ko na rin. Ito. May isa rito. Ay, lumalamig lang talaga eh. Ewan ko kung kukunin ko na rin siguro. Baka nga pati yung bawang eh, bunutin na rin namin ngayon eh. Ito. Eh, kukunin ko na lahat. Ah, wala nang matitira rito. Ala, malamig na talaga eh. Pati yung kwan, kukunin na rin namin. Yung uh, bawang. Na ito.
Yan, kukuha ng mailaga itong maliliit na ito. Hmm. Ayan. Ito, pati itong kwan na ito, pati talbos, kukunin na rin namin. Wala na talaga. Malamig. Ito. Pakinabangan man lang kahit na yung talbos nito. Ayan o, may mga bunga pa. Kasi ang purpose ko lang naman talaga rito eh, talbos eh. Kaya nga lang eh, tuwing magtatanim ako eh, namumunga. So, dito marami.
Ay, marami dyan.
Ewan ko kung kanino natin ibibigay ito. Ah, wala na rin palang gano, gumulang na.
Hindi magulang na, mga dulo na lang makukuha sa bunga.
Oh. Parang nangulak din na eh.
Yung ano, yung nanigas na dun sa lamig siguro. Hindi na kamukha na na berdeng-berdeng manipis.
Kaganda no.
Ngayon ay naninilaw na. <clears throat> Naninigas.
Wala na eh. Tingnan nyo itsura ang naging kuha ng mga bunga yan, naninilaw. Sa sobrang lamig. Mahina talaga ito. Mga uh, ampalaya sa lamig eh. Itong mga tropical na kwan na halaman.
Ito kaganda nung kwan, eh, ka, ka, ano, pero, oh, yeah, maganda pa rin. Nakatago. Pero lahat ng nakalitaw na nalamigan, iba. Iba ang texture.
Kukunin pa ba yan? O, kaliit, kaliit.
Alin?
<laughs>
Hindi na.
Ah, sa likod ah.
At kukunin.
Nasa likod ang magagandang usbong.
Ku maibol na kaya.
Eh, hindi, ma, ma, mababali yung ano mo eh. Mababali ang
Ayan po. Ito yan, pati yung pati yung kuha namin. Ampalaya dito sa fire pit. Inaalis na rin ni Missus Yan, nakaka, nakakuha na kami. Winter coat. At uh, malamig din talaga.
malamig.
Ayan oh. Parang ang ibig mag-snow eh oh. Makikita nyo yung kalangitan oh.
Kuhanin ko na rin lahat ng magulang na kamatis.
Ayan. So, siguro pati itong bawang tatanggalin na rin namin kaysa abutan pa ng snow. Ayan. <clears throat> Yan. Inaalis na ninyo yung kwan. Eh, may nakukuha pa rin itong mga maliliit na bunga. Siguro mailalaga na lang o maisasama sa ginisang sardinas o kung ano man. At uh, pati itong uh, siguro matitira na lang rito eh, baka itong kwan, itong uh, sitsaro. Ah, sitsaro. Sa kwan, itong labanos. Yung bunga na lang. Eh, itong sili eh, wala na rin eh. Oh. Pa, ko na rin, namumula na rin. Oh. Natatanggalin na rin namin yan. Saka itong ano, itong uh, beans. Wala na rin, oh. Oh. So, kukunin ko muna yung kukunin ko muna yung mga bunga. Yung mga pwedeng kunin. Pati yung sili. Yan, oh. Wala na eh. Mga naninilaw na yung kwan, yung mga bunga. Kadami pa naman. Oh. Yan ko kung buti lang ito mailaga. Sayang. Hindi umabot.
Okay.
Bunutin ko na ito.
Alin? Oo. Na mamaya papakita ko eh.
Hindi, ito, ito, dito ako mag-umpisa sa malago.
Ito na lang muna. Kunin mo yung bunga ng sili. Wala na.
Hindi ko makita yung pangmukha yung ganun.
Ando doon, mga kay mamaya na lang. Pakikuha mo na lang yung mga sili. Kahit mura.
Eh, di wala rin lasa yun. Kung makukuha ng mura, eh, ala namang anghang ko. Tatapon ko sa huli yun.
Yan. Yung aming paggagarden eh, tapos na. Fall na. Kaya patapos na rin ang aming garden. Next. Next uh, summer na lang uli. Ito, marami-raming makukuha rito. Ma, ito naman ay ilaga mo lang o ila, iabraw mo, pwede na rin kahit medyo mura. Yan. Tapos na itong sili. Lilipat na kami dun sa kuwan, sa bawang. Okay, nakatapos na kami rito sa kuwan.
Pa, isang sili.
Sa ito.
Oo.
Hindi pa ba nakukuha yan?
Hindi ah.
Dadalhin ko muna ito doon sa tapunan.
Eh, dadalhin ko na rin.
Yan at may mangunguha bukas ng, ng basura.
Buha bukas yan.
Yan. Meron pa isang puno, ayun, ayun.
Marami pa yan.
Kung may mabibinhi sana niyan. Pero may marami namang nabibili kasing punla niyan pagka kun eh. Sa summer, sa taniman.
Mahirap na magpunla. Yun na lang nabibili. Mura lang naman. Nakatobo na.
Ayan, ito yung one.
Marami sa isang kahon dito.
Dito. Tingnan nyo kung gaano karami ang kwan yan, oh. Ang uh, ugat. Kaya mahirap bunutin. Kaya di, di, ginagamitan namin ng pang kwan, panghukay. Ngayon ito namang patani. Hmm. Ayan o. Ala na. Oh. Kaya kung gaano kalalaki ang buto nito. Makukuha ko pa na ito. Hindi naman pwede iluto ito ng kasama yung kasama yung balat.
Kaya naani ko na rin yung, nabunot ko na rin yung, kwan, yung mga patani. Hahakutin ko na lang. Ito, ito yung mga bunga. Kalalaki sana, kaya nga lang eh, hindi na nakuhang gumulang yung buto.
Oh, may mga diferensya, oh. Ito nakikita ko yung mga hindi nagsisiwana.
Ah, tapon mo na.
Ay, hindi. Buo ito, kaya lang magagamit. Itong sakit nila pala. Pag tapos niya, mamili.
Ayan. Hindi kasi talaga maganda rin ang kwan ngayon, ang klima sa paghahalaman. Di bale, makabawi na lang sa susunod na taon. So mga kasenyor, ayun, nakatapos na kami. Papasok na lang namin sa loob ng bahay at malamig masyado dito sa labas. Ayun yung mga sili.
Ay.
Ito naman yung bawang na nabalatan na namin. Marami, marami din naman. Tsaka yung kinuha namin na talbos ng ampalaya. Ayan, at saka itong uh, bunga. Meron pa palang naligaw na sobrang gulang na. Ayan, oh. Siguro binhi na lang yun. Mm-hmm. Saan mo ilalagay yan?
Eh, papasok ko na.
Ayan, ayun yung mga sili na halo-halo. Papasok lang muna kami. Ito yung kan, ipapasok ko na. Itong, So ayan mga kasenyor, nakatapos din kami. So kami eh, papasok na. Hanggang dito na lang muna yung aking vlog at uh, sa saka lang tayo uli magsama-sama sa susunod kong vlog. At uh, ayan si Missus naglilinis. Winawalisan yung aming naging kalat. Mm. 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 Wala na, yung ampalaya eh, ayan na. Yan ang natira, yung balag, yung pagapangan. Ah, ah, ililigpit ko na rin to siguro, baka bukas na. Dahil ta talagang malamig. Oh, mamaya lang itutuloy na ang ibabagsak yung ulan na yan. Sana naman ay huwag yelo. <clears throat>
May forecast pa ng yelo?
Wala naman.